Punta po kami sa Sabangan. Doon po kami maliligo. Ayun na po yung mga iba namin kasama. Nauna na.
Ay, tinutulak na siya.
Kailangan kukuha na dito. Marami pa. Mga pito pa.
Pito pa daw po. Pito pa. Ay, ba't nanay?
Ano, nalubat na. 35.
Huwag ka muna picture baka pagdating dito ako yung madulas.
Papatayin dapat dito ah. Pag di gagamit.
Oh, hindi nyo malilimutan ng
Pagsakay pa lang.
Ay, saan mo upo dyan? Opo, doon.
Tita, yung sa'yo muna. Tita.
Ilan pa kuya?
Ate si kulang pa ah. Oh, walang laman dito sa una.
O sila.
Ah. Ay, siyam daw ang laman. Eh, malaki ang karga ah.
Yung driver kasi hindi tawin na.
Fiber iya.
Wag damihan.
Ayaw nyo kami, ayaw. Eh, paghikit ng kuha na ng makina eh, kuha.
Ang kulang natin ay tubig, tayo magdala pa.
Meron pa kuya.
Dalawa.
Dadalawa. Kulang sa atin.
Tubig pala kayo para kayo.
Makaharap kaya rito. Ay, kanina kayo. Oo, makakuha pa ako ng isa doon. Kumaba ko na isa sa atin, tayo kukulangan sa tubig na inumin.
Nanay ko nang bahala doon kumuha ng ano, ani. Yung ating...
Ulo na ko, ano po
Ayun po si Lolo yan, saka si Tia, saka si tatay po. Ah, susunod si Tila.
Si Rumi mamaya pang hapon, nang dating. Ano baga?
Ito ba yung sa ano, ma? Dinahican na ba to?
Oo.
Hindi, doon.
Ayan, buso ang dinay kayo.
Ayan, nandito na po kami.
Dito lang nila pinapark.
Dito na po kami sa Sabangan. Ayan, dito na po kami. Naglalakad na papunta po doon sa kubo. May mga bangka po dito malalaki.
Ano kami panggatong?
Tatawa. At uwian na po. Yan po iba nakauwi na. Uwian na. Uwian na.
Uwi na.
Uwian na. Uwian na kami.
Tayo na, uuwi na tayo.
Uwian na po kami.
May dadalhin pa ba? Wala nang paglimutan.
Doon po kayo.
Bet!
Oh, ayun na naman oh.
Ha? Sa gasolina? Ah, eh dito.
Anong airline yan? Parang kulay.
Eh, malalaki sila lahat. Malalaki sila. Ay, kaya doon ka Ronald, tsaka si Bot. Okay naman. Dapat
Oh, dun. Hey. <laughs> Bye-bye! Miss pala si Ate Grace doon. Tapos si Kuya Bot ang ano ay, ang skirt.
Maganda balance nila eh. Oh.
Wala kang gas.
Maganda balance nila eh. Oh.
Si Malina sa unahan.
Hi po! Wala pang budget. Sa una natalon.
Ano naman, nandun sa harapan eh. Alam mo yung ano? Ay, sa atin. Ano ba? Sasagot na kayo, bakit sasagot na kayo? Oo, kahit nandun ako, kahit.
Nandito na po kami.
Ganda, ang ganda.
Okay.
Kaya lang kung mai-edit ko to, 5 minutes ng 5 minutes yun.
Ano po si na Ma'am Evelyn, saka yung mga kasama niya.
Baka naman ako madulas pa. Dito yung naka-home base na.
Pero wala na siyang lumot.
Ayan na po sila ate.
Salamat, thank you so much. Thank you so much.
<clears throat>
Mali yung kamay. Okay.
Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Hallelujah. Praise the Lord. Yes! Nakarating po kami na maayos. Thank you, Lord.
Hindi na po kayo na.
Hindi na
Ako si Ronald, oh, nakababa siya, oh, diba?
Ay, di makakaulit po ano, sa pagbalikan. Ano. Pwede na ulit.
Sabi ni Ronald sa akin, nangyari doon. Di ba sabi ko doon siya? Gagalit sa akin.
Tinaningan na rin buhay mo.
Nagalit niya eh.
Ay, kuya!
Akala ko.
Ako yata mahulog.
Ako pa'y mahuhulog.
Sasali ko muna kayo.
Thank you po. Nan, kumakaway-kaway ka pa.
Nawala kanyang nervyos.
Ang sa Ate Grace at saka si Ninong Rodel. Ayan, dito na po kami sa bahay. Andito na.
Hindi po, nawala ng gasolina.
Andito na kami sa bahay.
Ako'y nanganagwala ko balik.
Alay. Uy. Ikaw, gutom na. Ha? Wala ikaw dalang gatas, kaya nakauwi na.